Ano ang puso ng lingkod bayan? Ito'y ang pagbangon ng maaga upang magsilbi, kahit pagod, kahit mahirap. Ito'y ang pag-abot ng kamay sa mga nangangailangan, kahit walang kapalit. Sa bawat ngiti na sumisilang sa labi ng natulungan, sa bawat matang muling nagliliwanag, naroon ang pusong handang mag-alay ng oras, lakas at buhay. Serbisyong hindi nakatali sa oras, kundi sa pangako. Pangakong laging uunahin ang kapwa bago ang sarili. Sa puso nagmumula ang malasakit, at sa malasakit umuusbong ang pag-asa. Ito ang puso ng Pilipino. Ito ang puso ng lingkod bayan para sa bayan.